Idol, may customer natin. Sige, drive ka lang doon. Yan, customer natin. Saan ka pa galing?
Success. Ano pa, airport pa ako galing ngayon.
Ah, galing siya sa airport. Pero ikaw umuwi sa Holy Spirit umuwi.
Holy Spirit.
Dinayo pa tayo, idol. Kaya pinapunta ko siya dito kasi alam ko yung troubleshoot. Hindi na kailangan bumili ng pisa. <laughs> Kaya sige, punta lang dito kay talanganing oras. Kumakadyot. Road test.
Okay na, parang wala na siya.
Yan, road test tayo. Same issue. Butas, dalawang coil, ignition coil, dalawang butas. Ayan, nirepair lang natin, tinapala natin ng epoxy.
Yan, oh, lakas. Wala na nga. <laughs>
Nakuha sa repair.
Oo, wala na.
<laughs>
Oh, pumapalaw na yung RPM ko eh. Kanina wala, ayaw eh. Ayaw umangat. Talaga, papalo siya eh.
Iakyat natin sa paahon. Yan, road test tayo mga ka-idol. Ilang araw na ba to?
Di lang araw, simula nung nagpalit ako ng ano, ng spark plug.
Mga isang linggo na, ganun?
Madalawa.
Dalawang linggo.
Oo.
Lakas sa gas yun.
Lakas nga. Yan, may kalampag, di ba? Na, ano, sa likod. Lakas eh. Oo.
Yan.
Mga palo ng Uno Meji eh.
Iakyat natin.
Ito.
Oh, dyan tayo. Dadaan. Tagos tas kabila.
<clears throat> Bibili ng spark plug ako sa Toyota. Eh, ako baka spark plug ayaw ng luka lang ako. Ang buti ka mo kanina nagpakaros ko, nag-ano ko ng cellphone ko. Wala na.
Niresearch mo sa YouTube o Facebook.
Oo, Facebook.
Kumakadyot issue.
Ayos na.
Yan. Spider to. Ano model to? 2023?
23.
Oh, 2023 model. Ilang odo na?
152.
Oh, 152 odo. Dalawang butas yung kanyang ignition coil. Pero nakuha naman natin na repair. May pang repair tayo niyan. Basta malakas pang kuryente, kaya pa repair natin. Kaliwa tayo.
Wala na. Okay. Success.
Tapos kanan tayo dyan.
Mapalo na nga dos, oh. Kanina, di mo mapalo. Uno lang, uno, uno pala. Puta na, kadyot na siya eh. Basta lang.
Tapos kaliwa tayo.
Wala na. Oh.
Okay na.
Okay. Success. Yan oh, yan oh.
Oh, shock yan.
Sige, ano natin sa Sabado. Yan oh, wala na oh. Okay na.
Ang ano yun lang pala nga hayop na yun. Sumasakit pa lang.
Pwede isama sa video.
Oo, pwede.
Ah, yan mga ka-idol, may customer natin.
Sir.
Sige, drive ka lang doon. Yan, customer natin. Saan ka pa galing?
San Jose. Ah, ano pa? Airport pa ako galing ngayon.
Ah, galing siya sa airport pero ikaw umuwi sa Holy Spirit umuwi.
Ah, Holy Spirit.
Dinayo pa tayo, idol. Ah, kaya pinapunta ko siya dito kasi alam ko yung troubleshoot, hindi na kailangan bumili ng pisa. <laughs> Kaya sige, punta lang dito kay talanganing oras. Kasi hindi alam kong wala man sinabing palya, kadyot lang ko kaya naman repairin ko yan. Kaya pinapunta ko siya. Confirm, na-repair natin.
Ayos na.
Ayos na.